Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Magandang araw. Narito na po ang Sports Balita. Naubusan ng hangin ang Meralco pagkaraang ungusan ang New Taipei Kings sa double overtime 106-96 para mawala na sa kontensyon sa East Asia Super League o EASL na ginanap sa University of Taipei Gym. Biglang liyab ang host team sa huling sandali para kunin ang panalo kung saan namaalam na ang Bolts para sa kanyang hangaring makapasok ng Final Four at bumagsak sa 2-4 record habang ang New Taipei ay umabanse sa semifinals na may 4-2 record. Pinangunahan ni David Kennedy ang Meralco sa nagawa nitong 21 puntos at 8 rebounds habang nag-ambag si Chris Newsome ng 17 markers. Nagdagdag naman si Bong Quinto at ang import ng Meralco sa PBA na si Akil Mitchell ng 15 puntos bawat isa. Nakagawa naman ng double-double si Sunny Sakakini para sa New Taipei na may 31 puntos at 12 rebounds kasama pa ang dalawang assist habang sina Austin Day at Joseph Lin ay nagdagdag ng 24 at 19 na puntos ayon sa pagkakasunod. Pinamunuan ng Ryukyu Golden Kings ang Group B na may 5-1 baraha at nakapasok na din ang koponan sa Final Four habang ang Hiroshima Dragonflies at Taiwan Paiwan Pilots ay nagtapos bilang top 2 squads sa Group A.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Sa isa pang laban sa East Asia Super League o EASL, talunan muli ang All-Filipino squad ng San Miguel laban sa Suwon KT 94-81 para tapusin ang kanilang kampanya ng walang panalo na ginanap sa South Korea. Ang Beermen na maaga ding natanggal sa PBA Commissioner's Cup ay naglaro ng walang import at wala din ang tatlong importanteng local players na sina June Mar Fajardo, CJ Perez at Jericho Cruz. Kapwa si Fajardo at Perez ay nasa training camp kasama ang Gilas Pilipinas, habang si Cruz ay sumama muli sa Guam na kapwa ay sasabak sa FIBA Asia Cup qualifiers sa susunod na linggo. Dahil dito, 10 players lamang ang natira para kay head coach Leo Austria. Kahit kulang-kulang sa players, napanatili naman ng San Miguel na dikit ang laban sa unang tatlong quarters kung saan pinalapit ni Don Trollano ang abante ng kalaban sa single digit pagkaraang ipasok ang isang three-pointer 58-49.
Binigay nina Jeron Teng at Juami Tiongson ang kanilang makakaya sa opensa para sa SMB, kung saan si Teng ay nagposte ng 17 puntos, dalawang rebounds at isang assist, habang si Tiongson ay nakagawa ng 14 na markers, isang board at dalawang assist para sa 0-6 win-loss record. Nag-ambag naman sina Andreas Cahilig at Marcio Lassiter ng 12 at 10 puntos ayon sa pagkakasunod. Pinangunahan naman ni American reinforcement Rayshaun Hammonds ang Suwon sa nagawa nitong 19 na puntos, 4 na rebounds at 3 assists para tulungan ang koponan na mapaganda ang kanilang record sa 3-3.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Nagkwalipika sina Sofia Frank at Catherine Limketkai ng Pilipinas sa medal round ng women's single figure skating sa 2025 Asian Winter Games pagkaraan ng kanilang impresibong performance sa short program na ginanap sa HIC Multifunction Hall sa China. Nakalikom ng 45.28 points ang 19 anyos na si Limketkai galing sa 24.07 sa technical element score at 22.21 sa program component, habang nakakuha ng isang deduction point para malagay sa ika-10 pwesto. Nakakolekta naman si Frank ng 21.21 sa technicalities at 22.34 sa program component na walang deduction para sa kabuuang 43.55 points at makuha ang ika-11 pwesto sa 25 babaeng kalahok sa naturang event. Samantala, nananatiling on track ang Philippine curling men's team para sa medalya sa 9th Asian Winter Games. Sa pangunguna ng mga Filipino-Swiss curler na sina Marc at Enrico Pfister at Christian Holler, dinomina ng men's squad ang Chinese Taipei 11-3 para sa isang pwesto sa qualification match laban sa Japan. Kapag nanalo ang Pilipinas sa koponan ng Japan na binubuo nina Ryo Aoki, Haruki Watanabe, Ayumu Hemi at Rin Kyoto, ay makakatapat nila ang China sa semifinals. Nakatakdang gawin ang semifinals sa Huwebes, kung saan nag-aantay na lamang ang South Korea sa mananalo sa qualification round sa pagitan ng Kazakhstan at Hong Kong sa kabilang Final Four pairing. Ang gold medal match ay nakatakda naman gawin sa Biyernes.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw.
Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon.